Hello guys! Welcome back again sa aking channel at kung bago ka pa lang sa channel ko, please consider to subscribe and hit the bell button para lagi kang ma-notify sa aking bagong upload na video. So for today's vlog, ang topic natin is paano nga ba ang gagawin kapag nahuli kayo ni officer na tulog sa inyong two zero. So bago lahat, intro muna! So nahuli kang tulog ni officer. Kaya nahuli tayo. Nahuli tayo ng tulog. So anong gagawin natin? Suntukin natin si officer. Akong bahala.
Sana all.
<laughs> Joke lang, joke lang. Huwag yung gagawin nyo na, no? So ano nga ba dapat natin gawin kapag nahuli tayong tulog? Gawin natin yung legal. So mag-rating tayo. Black and white. Kuha tayo ng coupon bond. So unahan na natin. Gawa tayo ng explanation letter. So tinuturo yan kapag uh, tayo ay nag-training. Yan, sa isang training institute. So tinuturo nila kung paano gumawa ng explanation letter. Nag-report yan. So gawin natin yan. Huwag tayong sasagot ng pabalang sa ating mga security officer. Dahil officer natin yan. So obey, obey first before you complain. So kailangan is magalang tayo. So irespeto natin yan. So pagkakamali mo, accept mo yung pagkakamali mo. So huwag mong kakalimutan yan. Tayo ay professional security personnel. So yun lang. And to God be the glory.